Okay, kuha ulit tayo. Alright. Ang tagal mo naman mag-download. Not responding. Oh. Okay. Network connection lost. What the heck? Another. <clears throat> Alright. 8 na lang after this. So, ang linaw niya, oh. <laughs> Grabe, nakakatuwa naman to. Ang lilinaw. Dati nung ginagawa ko to, ang labo niya. So, ano to? 1.20. Task 1.20. Ito siya. Ang sabi dito, uy. Ang sabi dito ay, draw the top, yung top daw muna of the building using S kasi hindi siya pantay-pantay. Oh, if you may notice. Just drag the top part all the way to the bottom using control. Yun yung sa wall natin. And make sure you have set the vector. Alright. So, matic pagka ano, pag ganito ang setup, may H yan. Hindi na lang nilagay siguro dito. So, nung ginagawa ko to, pinagawa rin sa akin to, ito, ito. So, gawin na rin natin. Kasi, etong ano na to, naalala ko to, binalik sa akin to. Sabi sa akin, pati daw etong part na to. Which is, ano naman talaga. If you may notice, oh, elevated siya. Ito yung pinaka mataas na part. So, gawin na natin. Sa pinakamataas na part, meron siyang part na medyo elevated. Yan yun. So, start na natin. So, S tayo para dito, drawing to. Tapos saka natin the drawing tong sa baba. Okay? So, S. Yan. Pagalingan na lang mag-drawing dahil ang S ay hindi diretso. Yan. Space bar. Yan. Tapos gagawin natin itong butas na to. Ito ay butas. Cavity to. Cavity gagamitin natin dito. <clears throat> So, yun. Simulan na natin. Pero bago natin lagyan ng cavity, ay hindi. I-ano na muna natin. Gawin natin, pag nag-arc, gawin na muna natin tong butas na to. So, T. Sundan nyo na lang kasi medyo complicated to. Butas na siya. Pero, usog na lang natin to ng konti. Zoom in na tayo. Hirap eh. Eh. Tapos, just like what I said earlier, at ang mali ko, pag ganito siya. Okay. Balik natin yan dyan. Tapos buhay na lang natin. Ulitin natin. Kasi, mas komplikado pa pagka tatry natin i-repair to. So, nabuka ko pati yung ano, Z. Dapat ito lang eh. Ito lang dapat. Hero, makakat yan. So, Z ko na lang siya. Z. Control Z. Yan, nabukan na siya. So, T tayo ulit. T tayo ulit dito. Ulit tayo ng pag-T dahil mali ang pagkakagawa ko nung una. Yan. Masyado kasi naka-zoom out. Gawin natin na medyo zoom in siya. Yan. Ganyan siya dapat. Yun o. Tapos, eto, di-delete natin yan. Kasi dapat eto butas to. Tapos, A tayo. Malalaman ninyong butas siya kasi pati etong ano, wall na to, lalabas pag drinag natin siya. Yan o.
After nito, ayan o. Aha. Kulang pa. Select. Baba pa natin. Okay na ba? Tingin mo. Itigon mabuti. Yan. Okay na. So, yan. Hindi nga lang siya abot to sa pinaka baba. Pero okay na yan. Ano? <laughs> Pinakababa daw ang sabi. Select A. Okay, fine. Yan. Dito na ako nagbatay. Kasi ito na yung pinaka-ground eh. Kasi ito, may second floor pa to eh. So, yan. Pagkatapos niyan, since one building lang siya, isa lang ang takbo ng wall niya. So, kagaya ng sabi, kailangan iset yung vector niya. So, dito tayo sa kanto. So, press number 3. Pag-press ko ng number 3, eto, ma-highlight to. Select pala muna <laughs> natin. Select. Tapos press number 3. 3. Oh. Ha? Bakit ka nag-set? Teka lang, ha? Pero okay na ba yan? Pero kung set naman na siya, okay na yan. Pero ang normal dito is, ibalik ko to escape. Yan. Ang normal kasi na pagsiset ng vector is number 3. And then, nag-press ako number 3, nag-highlight siya, di ba? Then, draw ko lang siya, yung pinakakanto lang. Yan. Tapos, space bar. Yan. Set na yung building vector. Now, gawin natin tong isa. How? Zoom in tayo. If you may notice, oh, merong ano. Pero may deadlock. Pero hayaan muna natin yun dyan. Zoom in muna tayo, ha? Diyan ka munang deadlock ka. Gawin natin to. Dito tayo sa gitna, mag-H. To. Hindi ako papalo dun sa ano, para safe. Yan. 2 dots. And then, zoom out tayo. Punta na tayo sa pinaka-dulo. Yun o. Yun na yung pinaka-dulo. Zoom in tayo dito.
Tapos, lalabas tayo. Uy, lumabas ka. Dito. Press natin S. Pagpabalik na tayo, press H ulit. Bago dumugtong. Kasi, yung kakabitan natin is nakakabit sa H. H line. So, H and then space bar. Yun. Oh, ha? Alam mo na hindi kumagat yung H pagka eto, hindi lumabas tong kulay green na to. Tong footprint. Now, dito tayo. S, S lang tayo dito. S, yan. Yan. Then, eto, dito tayo dito. Yan. Maaari itong magkaroon ng footprint over ano, pero hanggang doon kasi yung wall niya, yung ano niya eh. So, yan o, footprint overlap dito. So, eto, meron siya ditong ito. Topology check mo. Topology check. Control Z. K. Z.
Okay na natin. Yan. Control Y. Yes, topology check. Yan, nawala siya, di ba? So, here, ang gawin natin is Oh, shit. Kasi walang guide eh. Tingnan lang natin. T din to. Eh, T din natin dito. T as in cut. Tapos pati eto. If ever na ipagawa sa inyo to, if bumalik sa inyo tong ano na to, kunwari hindi ninyo ginawa to, so bumalik to sa inyo, ganito na lang ang gawin ninyo. Eto, pag eto bumalik sa akin, tapos pinatatanggal to, tatanggalin ko na siya. Kasi mas madali naman talaga siya na eto lang, tsaka butas. Pero if ever na ayaw ninyong gawin to, sundan nyo na lang to mismong output dito, ano, tapos ibinalik sa inyo para gawin ninyo ito, T lang ang ginawa ko dito. T as in cut. Yan. Nakita nyo naman kung paano ko siya ginawa. So, gayahin nyo na lang. So, topology check. May lock. Eto, may deadlock dito. So, to fix that, zoom in na lang ako. And siguro, magaan na ako dito ng Eto. Repair ko na lang to. Diretso ko dito. Or, hindi pala. Select ko siya, tas move ko na lang siya palapit dito. And eto sa kanto. Yan. Subukan ko na tong point na to. Topology check. Footprint overlap. Saan? Dito. Ayun. Hindi tayo nag-iingat. Kasi merong point dito. Bakit ka kasi may point dyan? Ito pa. Yung point na to, supposed to be nandito ka eh. So, wala ka dapat dyan. Same goes with this. 2. Maglagay tayo dito ng ano. Kasi sakto naman na siya kanina eh. Z nga. Kasi hindi ko ito mapindot eh. Itong linya na to, na pula na to. Ito yung nagkukos eh. Itong linya na to yun. Pagka minove mo naman, hindi siya ano. So, the easiest way is to balik ka nga. Topology check. Yan. Ito yung nagko-cause, diba? Pag minove ko naman siya dito, may naiiwan. Ayun. Hindi siya naiwan this time. Goods! So, ito, 2. Okay. Ayaw niya. Okay, fine. T. Geometric, ano. Invalid geometry. So, eto yun. Nagko-cause nun. Move lang natin yan. Same goes with this. Kailangan ma-move yan dyan. Uy. Ito.
Eto, wala to dapat dito. Tapos, ano ba to? Ito. Um, yan. Yeah. Ito na to. Itong point na to. Nakainis to. Ayaw niya. Ah, ito. Ito talaga siya. Okay. If that's the case, move na natin siya. Ito. Yan. T. T. To. Nandito naman. Kasi may point yan. May naiwang point. Ayan o. Topology. Okay. Since ikaw point ka na, at least namumove ko siya, in fairness. Yan. Mag-join ka dyan. Para ako ay walang problema. Yan. Okay. Invalid geometry. Let's see. Bakit ka kasi may point? Okay. So, hindi ka na siya ma-move. Ito pala. Mamove na siya. Okay. Enter. Okay. Oh.
The more movement, the more problem. If you may notice. Only print overlap naman pagka ganyan. So, yan. Control Z. Bukayin natin yan. Okay. Okay. Control Z. Yan. Control Y. Undo. Ay, redo pala. Redo. So, yun. Ayusin natin yung pagkaka-drawing para maayos ang okay, ito ay may problema. Look at that. Oo. Oh. Oh. Pero, yun. Nawala siya. Buti naman. So, ayusin natin ang pagkaka-drawing sa kanya. So, paano? T muna tayo dito para hindi tayo magka-problema. Diretso natin ng maayos ang pagkaka-drawing. Saka ko to gagawin. Tapos, hindi ko na siya, ano yun, T.
Drawing natin siya ng diretso. Yan. Yan. Tignan ko kung mag-error ka pa. Iulit tayo dito. Yan. Nagkakaroon siya ng guide. Goods. Yun. Topology check. Wala. Pag drinawing mo talaga na maayos, hindi ka magkakaproblema. And if you may notice, oh, kasi, ang ginawa ko sa kanya, drinawing ko siyang ganito, paikot na ganon, just to make sure na bilog siya. Ang problema, if you may notice, since meron siyang maliit dito, malaki talaga ang tendency magkaroon ng error dito. Magkapatong-patong yung mga wall, yung footprint. Kasi ang liit lang yan yun. So, diniretso ko na siya pa ganun. So, kung ibalik sa inyo to, kung hindi nyo gagawin to, tapos binalik sa inyo na kailangan nyo pang gawin ito, ganun lang gagawin mo. Wala na tayong topo error. Okay, check ulit tayo. Wala. Wala talaga. So, pasa na natin to kasi wala naman na tayong gagawin. A. Do you want to submit? Yes. Tapos, stop na natin. Okay, kuha ulit tayo ng task. Downloading files. Okay. At ito ay bumalik din sa akin. So, tignan natin kung ano ang problema dito. Group. <laughs> Okay. <laughs> Naisubmit ko pala siya. Hindi ko siya na-group. Ay, oo nga. Natatandaan ko yung gawa ko nung nakaraan. So, um, group lang natin siya.
So, A ako dito. Nag-A ako para makapag-select ako. Siselect ko lahat. Kasi supposed to be group yan. Isang building lang kasi yan. So, number 4, okay na. Topology check, wala. Submit na yan. You want to submit? Yes. O nga pala, eto yung binanggit ko. Hindi siya pinatanggal nung checker. So, that means kasama siya. Hindi lang siya nakalagay dun sa answer key natin. Okay? Yun lang.